Okay mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating channel. Panibagong vlog, panibagong araw, panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Yan. At marami kasing mga nag-underestimate dito sa chariot na to mga ka-best friend. So, sasagutin natin yan mga nang di-discourage sa trike na to. At yung mga, siyempre kasama na yung mga basher at iba pang mga ayaw ng RUSI. So, siyempre kasama na yung Chariot kasi ang brand name nito o yung RUSI ang brand name niya. Kaya kasama na rin ang Chariot sa pag-underestimate nitong mga naka-ano kuno, naka four wheels and then naka branded trike kuno. So hindi na alam kung saan galing yung trike nila. China din naman. Ayun mga ka-best friend. Sa mga nang di-discourage dito sa trike na to, ito lang masasabi ko sa inyo, no? Alam niyo ba na ang RUSI owners o RUSI trike owners ay panalong-panalo mga ka-best friend? Alam niyo kung bakit panalong-panalo ang mga naka-Rusi Chariot owners? Ito, sasabihin ko sa inyo. Dito kay Chariot kasi, marami siyang mga features na kumbaga hindi alam ng iba. Kumbaga, wala pa sila gaanong alam, inosente sila sa mga ganitong unit. Kaya binabash nila. No, di porket nga RUSI ang brand name ng ano, o brand nitong trike na to, ay matataw nyo na, o busina pa lang, tunog na, hindi mo na alam na, ano, hindi mo talaga malalaman kung RUSI o hindi. <laughs> Kasi napakalakas ang busina nito guys. Yan. Ang masasabi ko sa inyo guys, no? <clears throat> Pag naka-chariot ka, maraming advantage. Ito. Unang-una, hindi ka takaw para sa ano, sa LTO. Kasi marami na tayong nadaan ng mga LTO, hindi tayo pinapara. Gawa ng alam na ng LTO kung ilang taon ang duration nitong trike na to. No? 3 years, mga best friend. At ang bilis maglabas ng RUSI. Mabilis nila maglabas ng plaka. So ito, may plaka na tong ating Chariot na cargo type. At maliban dun mga ka-best friend, maliban sa hindi takaw tayo para sa ano, hindi takaw para sa LTO, ay marami tayong may karga dito. Baka nga yung mga basher natin dyan, may karga pa natin dito eh, pag natarikan, pag naplatan sa daan. Yung mga basher ng RUSI dyan, baka matulungan pa natin. May karga dito. Yung mga basher ng chariot at iba pang mga RUSI brand, RUSI motorcycle, no? May natulungan na rin ako, isang basher din, pero malaking salamat niya na dumaan ng RUSI Chariot. Kaya yun, kinarga natin yung motor niya dito. Naka-Raider FI yun, na number 1 na basher ng trike na Chariot. Pero di niya akalain na ang tutulong sa kanya, RUSI. O, di ba? Yan kasi minsan, yung panghuhusga sa ating mga Pilipino ay napaka-advance. Di ba nga may kasabihan na don't judge the book by its cover? O, ayun na rin yun. <clears throat> Kaya di porket naka RUSI Chariot ay mahirap na. Ito kasing RUSI Chariot, ginagamit ito pang business, pang negosyo, pang travel camper, yan. Yan ang ginagamit. Kaya mahal ang monthly nito. Maabot ito ng 5,000 per month. Oh. Kung sasabihin nyo, Chariot ay napaka low quality. Hindi. Kung low quality ito, hindi napakamura lang ito. Siguro mga wala pang 1,000 monthly dito kung low quality talaga. Ang importante lang naman kasi dyan guys, yung pag-iingat sa trike. Kahit gaano ka branded, gaano katibay yung sasakyan mo, kung hindi mo iningatan, hindi mo mini-maintain, ay wala rin. Mabilis rin yan bumigay. <clears throat> Oh, yan. Kung saan pa yung RUSI brand, yun pa yung tumutulong sa mga branded ko, no? Oh, baka sa sunod may matulungan pa tayo ulit na branded na motor ko, no? Kaya bago-baguhin nyo na yung inyong mga sinasabi sa RUSI brand. Itong Chariot kasi kaya kumarga ng dalawang motor. Yan. Oh, pag sa tao naman, kaya kumarga ng hanggang 12 katao. Grabe! Ganito kalakas ang Chariot. Nung sa bundok tayo, kinargahan natin to ng 12 katao, guys. Amakin mo yun, ilan yung bigat nun. Bawat isang tao may bigat na 50 kilos mahigit. Oh.
Grabe guys. Ang hindi kasi nila alam, akala nila yung chariot hindi makaakyat sa mga ahonin. Doon sila nagkakamali. Yung mga akyatin talaga na matatarik, doon sila nagkakamali. Nakita ko na nga sa mga video, sa mga vlog doon sa Visayas na yung chariot, kinakargahan ng troso. Grabe guys, kinakargahan ng ano nga tawag nito? Meron pa nga kinakargahan nila ng kopra. Yung kopra, napakabigat yun guys. Kinakargahan ng mais, kinakargahan ng palay. Oh. Ganyan kalakas ang RUSI Chariot. Alam niyo ba kung bakit napakalakas nitong trike na RUSI Chariot? Ito sasabihin ko na sa inyo. Si RUSI Chariot kasi, meron siyang features na na wala sa iba. Meron siyang mechanical na wala sa iba. Alam niyo ba kung ano yon? Ito yung tinatawag na low gear. Yan. <clears throat> Dahil sa low gear, kahit ilang tinulada yan, kahit humila ka ng sasakyan, kayang-kaya ni Chariot yan, basta nakababa yung low gear niya. Yan kasi yung nagpapalakas sa kanya, yung low gear pagka binababa yan. Talagang napakalakas yan mga ka-best friend. Pag inangat mo naman si high gear, inangat mo yung high gear niya, ay mag-iiba naman ang lakas. Magiging high speed siya, mabilis na sa highway. Yun ang pinagkaiba. So, marami rin kasing ibang may chariot na nang di-discourage din. Sinasabi nila na ang chariot daw, matagal na kaming gumagamit niyan at talagang napakadaming sira. Yan ang sinasabi ng iba. Kaya po dumadami yung sira ng trike nyo dahil hindi po nami-maintain ng oil. Hindi nami-maintain ng mga pagka nasira ng kaunti ay pinapabayaan hanggang lumaki. Yun ang problema sa ating mga Pilipino. Pabaya sa gamit. At kung masira, yan ang mamroblema, yan na rin magkaroon ng paninira. Yan ang problema sa ating mga Pilipino guys. Dapat baguhin natin yung ganyang pag-uugali. Kaya tayo nagiging ano tawag na ito? Nagiging mapanira dahil sa mga ganyang attitude. <clears throat> Mapanira. <clears throat> Ayan. Continue natin mamaya. Dito tayo sa Victory, kukunin natin yung ating padala. <clears throat> Okay, kunin natin yung ating padala. Okay guys, no? So continue natin. Nandito tayo ngayon sa Victory Liner ng Tuguegarao. So may kinuha lang tayo dito. Good morning sa lahat ng mga followers at subscriber natin sa YouTube and Facebook. Yan, don't forget to subscribe and click the bell icon. Paki-click lang din guys ng bell all para update kayo sa ating mga vlog, no? <clears throat> Meron din tayong isang tropa na nagtanong pala kung bakit yung chariot niya ay namamatay pag piniga. So, malamang malamang, ano yun guys, kailangan i-drain yun. So, ganyan ginagawa ko sa try ko pagka siguro napasukan ng tubig yung tangke. O, pugak-pugak kumbaga. Okay, yan yung una. Baka may tubig yung carburetor nyo. At pangalawa ay ang nagiging problema niyan sa tuning ng carburetor. Baka hindi tama yung pagkatono ng karburador ninyo. Kaya nagiging pugak-pugak siya. Kailangan nyo itono ng maayos guys. Patuno nyo sa magaling magtono. So 2.5 turn lang yan. 2.5 turn guys. Yan, tanong muna tayo dito kung may gulong tayong mabibili. Kuya, good morning. May ano kaya kuya, gulong ng yung pwede dyan, no? By 12.
Ay, wala sir.
Wala pang stock.
Wala pa yung stock.
Yung binili ko dati. Ano kaya? Baka next month no, meron na, no?
Ah, sige, dito ka.
Sige, sige.
Dahan-dahan ka lang dito.
Oh, sige, sige, ha.
Yun. Dumaan muna tayo doon kasi plano ko palitan ko na ng gulong ang trike ko. So, sabi ko bibili na lang ako ng gulong na ano, tubeless. Mas maganda pag tubeless. Mas matibay. Pagka na butas, hindi ka pa problema, pwede mo siyang lagyan ng sealant. And siyempre, pwede mo rin siya konti, running flat ng kaunti. Yun ang kagandahan sa tubeless. Walang traffic ngayon dito sa ano, Diversion Road. Para lang holiday guys ah. Okay, una muna kayo. Tapos kami naman. First stop, first go. Yung iba hindi sumusunod. Lulusot talaga. Yan, sarado pa yung mga automotive shop.
Yan, dito may ano, may traffic enforcer. Dito kasi yung tawiran talaga ng sasakyan from Matulayan to Caritan, papuntang sentro. Kaya medyo traffic dito, gawa ng merong school dun sa kabila. Dito natawid yung mga ano, dito tumatawid yung sasakyan. Yan, kung mapapansin nyo, yung ating ano, windshield madilim, di ba? Kasi yung ating windshield na to ay naka-tinted. Kaya madilim tingnan. Yan, red light pa tayo guys. Yan mga ka-best friend, paki-subscribe naman guys ng ating channel. At siyempre, click nyo na rin ang notification bell. Yan, kasi marami pa tayong vlog na i-upload dito sa Tuguegarao City. Nakaliwa na tayo dito. Pasok doon sa barangay namin.
Yung signal light kasi na ito medyo mahina, kaya mas maganda mag-add na add kayo ng signal light nito sa chariot nyo. Mahina kasi yung flash ng ilaw nito sa signal light. LED naman siya, kaya nga lang talagang mahinang klase yung ano, ilaw. Pero mura lang naman yan pagka nagpagawa kayo ng ganun LED. Yun, nandito na tayo. Okay.